Hello guys.
Hello guys.
Eto, napasyal na naman kami rito sa grotto.
Hello, hello sa Team Lani.
Yan, oh.
Lakad-lakad na naman, guys.
Oh, lakad-lakad na naman.
Para tumibay ang mga tuhod.
<laughs> Pinariringgan mo ako.
<laughs> Hindi ah.
Sabagay, 33 na kasi ako eh.
33.
33, oh.
13 guwang. <laughs> Pasyal na naman.
Yan, ito.
Ayan lang ulit.
Medyo na-bored kami sa house, guys. Kaya ito, nag-ano na naman kami. Namasyal dito sa grotto. Yan, dito yung maraming hiwagang nagaganap.
Hiwaga.
Oh, maraming hiwaga rito, maraming pilay na nakalakad. Maraming naka-wheelchair dito na ano, na pumunta. Noon yun ha. Kaya marami kang makitang wheelchair dyan na naka ano, naiwan na kasi nakalakad na sila eh.
Yung water.
Oh, hindi ko nakita ng personal yan pero yun ang ano, nababalitaan dito sa place na Grotto Church. Grotto Church. Yan, may mahiwagang tubig kaya yung mga tao rito kung kumuha ng drum-drum ang mga kinukuhang tubig.
Lalagyan ng tubig.
Kaso nung tumagal na, dati umaagos lang, nilagyan nila ng mga gripo. Oh, nilagyan na ng gripo kaya aywan ko.
Totoong ano lang, bukal.
Dati ganun talaga original, bukal lang talaga siya tumutulo.
Eh, kasi nilagyan na ng
Kumukuha, nilagyan na ng gripo kasi mga tao, mga tao kasi doon sa bukal, eh, sandok-sandok lang eh, minsan eh, naghuhugas ng kamay.
Sinarado.
Kaya nilagyan nila ng gripo, ganyan. Yan, talagang, oh.
Medyo hindi matao ngayon, guys, kasi ano ngayon eh, ordinary day. Pero, ordinary day.
Wednesday.
Ha?
Ano pa ngayon?
Eh ano naman sa wala naman ako makialam. Yan, Wednesday ngayon. Yan, meron na naman tayo yung playlist.
Please.
Suporta na naman ito, suporta. Kaya ako susuporta kung mamaya pag nakauwi na ako. Eh, as for now, eto muna. Focus muna ako dito. Kasi long time, how many months na ba tayo hindi nakapunta rito?
Tagal na. 8 months?
It's been 8 months, no?
Hmm.
8 months since we went here. Kaya ayan. Balikan namin, medyo nabago na yung torre ng ano, ng church.
Tagal na.
Medyo may bakal na ron sa taas na nakaharang.
Ay, naayos kasi.
Oh, inaayos nila. Siyempre pinapaganda nila ito kasi dinadayo ito ng mga, lalo na pag mahal na araw.
Oo.
Naku, parang di mo malaglagan ng karayom ang mga tao rin sa dami.
Hapon na ba?
Oo. Huwebes Santo pa lang, marami nang ditong nag-ano.
Hmm.
Yan.
Dito na sila nag-ano.
O, nag-ano na sila, naglalagay ng mga tent nila dyan. Eh, kaya lang, hindi nila ino-observe yung silence. Hindi nila ino-observe yun. Maingay sila, lalo ng mga kabataan. Tawanan, nawawala tuloy yung pagkasagrado ng lugar. Eto, andito kami ngayon, kaya eto sana makapag ano naman kami, medyo makapaghingi naman ng ano sa Panginoon, ng blessings.
Prayer.
Mag-pray kami na ano, sana swertehin kami. At saka ano na, paluwas na kami ng Palawan, guys, baka mga
Part of Wednesday.
February or March. Nobody could tell kung kailan. But for sure, we are leaving this place.
Wala na kami sa Bulacan.
Yeah. And we will stay in Palawan for good.
Sariwa ang hangin.
It's time for me to ano naman, make asikaso doon sa aking mga lupa na naiwan ko ron.
Lupa.
It's been how many years na? Kaya ito. Medyo sariwain mo na yung mga lugar na dati namin pinupuntahan. Kasi hindi ko alam kung makakabalik pa ako rito.
Mamimiss namin.
Mamimiss ko itong lugar na ito.
Hindi na kami makakapunta rito.
Eh, itong katabi ko, hindi ko mamimiss ito dahil dala-dala ko ito lagi sa bulsa ko, eh, sa bag ko. Yan. Ayan, oh. Yan, nakita mo. Yan, ito.
Isa, isa, isa.
Oo. Napakatahimik dito, kaya lang maingay yung mga sasakyan kasi nasa malapit pa kami ng kalsada. We are approaching na sa kuan, front ng church.
Malapit na kami sa church. Oh, inaayos na.
Malapit na.
Kasi dati
Oh, under construction pala yung itaas. Nagkaroon na ng, ay ko, nilagyan yata na nila ng ilaw ng tower light. Yan. Pag Sunday, mahirap mamasyal dito, guys.
Ito ang ganda.
Napakaraming tao pag Sunday. Kaya inano na namin itong opportunity na hindi ganong matao. At saka, pag nag-video ka, medyo maingay pag maraming tao. Hindi na tayo pwede umakyat dyan. Sinara na. Meron ng pabatid. Yan. Oh, kararating lang nun ah.
Malapit na kami sa church. Malapit na kami sa church.
Approaching na sa church entrance. Maganda pa rin dito. Kaya lang dati, doon kami sa taas. Nagpipicture kami ngayon, bawal na. Bawal na eh.
Iniiwan ko rin ako ng buntot dito.
Yan, ito na yung front entrance ng ano. Malayo-layo na rin yung nalakad namin. At least naka-exercise yung mga binti ko. Mga legs. Alam mo naman, pag medyo may edad ka na. Yan, medyo. Maganda rin dito, heart, kay ay mamasyal dito. Very seldom lang talaga ang ano, mga tao, lalo ngayon busy sila. Pero siyempre hindi rin sila makalimot pumunta rito kasi humingi sila ng pagpapala ng Panginoon. Dito, this is a nice place. Yan. Bumili ka nga ng kandila, magsindi tayo para kay Rene.
Saan ba dito?
O, may posporo ka.
Wala.
Ayan ang problema. Wala rin nakasindi ron.
Ay, mayroon.
Ah, sige, maganda yan.
Baka doon sa kabila. Hindi ba ron? Yan, parang may nanonood ng TV ron. Yan, oh. Ay, tingnan mo nga pala, Yar.
Store, yun pala may store. Naka-open.
Yan, yan, diyan ka bumili, kandila.
Ay, walang tao. Ay, walang tao.
Yan nga ang tao eh.
Hindi na, kumukuha yan siya ng kandila.
Pa, binibentang kandila rito.
Ito po.
Walang tao po eh.
Ay, ano po? Aon.
Sarado.
Mamaya, aon, si.
Ah, mamaya pa.
Ayun, maraming kandila. Ayun, maraming kandila. Pwede mo. Isa.
Ayan pala eh. Sindihan mo pa yung ano. Istorbo kasi yung bit-bit-bit-bit mo sa kamay.
Namamatay na.
Okay.
Takpan mo ng kamay mo, hindi mo matakpan, may bit-bit ka eh. <laughs> Mahangin eh, no? Sige, sige, sindihan mo yung isa, sindihan mo yung isa. O, sindihan mo rin itong isa. Ano ito? Sige, tayo mo. I-ano mo yung puwit dito, ganun mo yung puwit, oh.
Namamatay na, huwag na lang. Malakas ang hangin.
Yan, nagsisindi kami ng kandila in occasion of my original wife's birthday. Remy. Happy birthday, Remy. In heaven.
Sabihan ko rin. Inaano mo yan, kuya? Inaano mo? Ang bango, no?
Nililinis niya. Eh, marami ng ano.
Magiging kandila ulit yan.
Ano na? 40 na ba?
Oo.